Ito, dahil wala tayong pasok. Ayan. So, hanap tayo ng sakit sa ulo. Ayan, power wash natin yung engine na yun, makina natin. Para magkaroon tayo ng sakit sa ulo. <laughs> Ayan.
You serious?
Kung meron kayong sasakyan at malakas ang loob nyo, ayan, gawin nyo yung ginagawa ko. Ayan. Power wash nyo lang. Lahat ng makikita nyo dyan sa makina. Pag wala kayong sakit sa ulo, ayan, ganyan gagawin nyo para magkaroon kayo ng sakit sa ulo. Doble kamot, ganyan. Yan. Ginagawa ko yan para mamaya pag start ko, pag ayaw umandar, ayun, doon na. Kamot ulo, baklas dito, baklas doon. Yun yung mangyayari sa atin mamaya. Dahil malikot yung kamay natin. Ayan, sige. Power wash mo lahat. Yan, ganyan lang gagawin nyo guys. Pag wala kayong pasok, tapos hanap kayo ng sakit sa ulo nyo. Ayan lang. Buksan nyo yung hood ng sasakyan nyo. I-power wash nyo.